Ma'am Karen, ako po ay isang Filipino.
Bamban Tarlac City Mayor Alice Guo lakas loob na nagbigay pahayag na kaugnay sa mga binabatong paratang sa kanya sa di umano'y isa itong spy o asset ng ating bansang Pilipinas.
Ang nanay ko po, ang biological mother ko po ay isang Filipina.
Ay isang Filipina.
Filipina. Ako po ay Filipino passport holder at nag-iisa lang po ang aking passport. Ako po ay Filipino.
Ako po ay Filipino.
Alam o lingid naman na sa kaalaman nating lahat na si Mayor Alice Guo ay ang First Lady Mayor sa bayan ng Bamban, Tarlac City. Kamakailan nga lang ay lumulutang sa headlines ang pangalan ni Bamban City Mayor of Tarlac na si Alice Lil Guo. Ito ay matapos sa mga questionable niyang testimonya kaugnay sa pagkasangkot niya sa mga nasawatang kuta di umano ng crypto at posible pang ang human trafficking rings na nakatago umano sa isang Philippine offshore gaming ng operators o kung kanilang tawagin ay Pogo Compound na kung saan ito nga ay nasa likod ng mismong gusali sa munisipyo ng Bamban, Tarlac. Marahil ang ilan sa atin ay hindi pa lubusang kilala si Mayor Alice Guo, kaya naman sino nga ba talaga ito sa likod ng maamo nitong mukha. Sa halos apat na oras ngang itinagal ng Senate hearing ay marami pa talagang hindi nakakasigurado sa kung sino nga ba talaga si Alice Guo. Ito ay dahil sa angking kahusayan niyang umilag sa lahat ng mga katanungang naibabato sa kanya ni Senator Risa Hontiveros. Sa simpleng pananaliksik nga sa pangalan ni Mayor Alice Guo ay mahirap na ngang makita agad ang tunay na pagkatao nito. Dagdag pa at samahan natin ng angking karisma at maamo G pagmumukha nito, subalit alam nito bang si Mayor Alice Guo pala ay halos wala rin palang records ng pagkaluklok niya sa Bamban. Sa tagal-tagal ng pagseserbisyo nito sa Bamban, Tarlac City. Ito ay mapa-level man ng sangguniang kabataan o pagkakonsehal. Lumabas nga lang ang panagalan ni Mayor Alice Guo matapos siyang ipakilala ni dating Bamban Mayor John Feliciano bilang isang malapit niyang kaibigan sa inaugurasyon ng isang government na owned poultry dressing plant sa Bamban. Isang taon nga din matapos ang eleksyon nang na-endorse nga din ni Feliciano si Alice Guo bilang kanyang successor. Maging nga ang kanyang social media records ay makikitang ginawa lamang noong taong siya ay mahalal lamang bilang First Lady Mayor of Bamban, Tarlac City. Maging ang kanyang YouTube account ay ginawa din taong twenty twenty-two at sinundan naman ng kanyang Instagram account na kanya naman ding ginawa noong April twenty ng kaparehong taon.
Samantala ay na-registered ang kanyang kapanganakan noong two thousand three lamang noong siya ay may edad na labing pitong taong gulang na. Ibig sabihin siya ay ipinanganak noong nineteen eighty-six na kung ating titignan siya ay may edad ng tatlumpu't walo ngayon, matapos nga itong tanungin ni Senator Risa Hontiveros kaugnay sa trabaho ng kanyang mga magulang, ang tanging sagot lamang nito ay, yung father ko po retired na po, samantalang ang mother niya ay di niya daw umano nakasama habang siya ay lumalaki. Samantala kanyang nabanggit na ang trabaho nga daw ng kanyang father noon ay isang negosyante sa high racing, at sinabi din ni Mayora na hindi daw sila involved o damay sa kahit na anumang POGO operations. Based nga sa mga statement ni Mayor Alice Guo ay anak siya ng isang retired na magbababoy na noong una ay kanyang pinangalanan bilang si Angelito Guo at sa Chinese name naman ang pangalan nito ay Jian Zhong Guo. Kayo nga ka Showbiz Insider, ano pong masasabi ninyo sa pahayag ni Mayor Alice Guo sa kayang naging panayam kay Ma'am Karen Davila? Na siya daw umano ay isang tunay na Filipino. Hindi din daw umano siya spy o asset. Dagdag pa nito na mahal niya daw ang kanyang bayan, ang kanyang sariling bansang Pilipinas. Just comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka palagi sa latest chika natin.